Hello Eighteens! Matapos ang matagumpay na fashion show ni Neric Beltran na sumali din ang S B nineteen bilang guest performer, ay nagpost ang S B nineteen sa kanilang Instagram account kung saan nagpapasalamat sila dahil na-experience nila ang pagiging uh, model kahit sa ilang uh, minuto man lamang at uh, nag-perform sila ng kanilang kantang I Want You para sa mga fans na andon mismo sa fashion show home ni Neric Beltran. Narito ang kanilang post sa Instagram. Nagpapasalamat ang S B nineteen dahil nakaranas sila ng isang fashion show na rumarampa sila habang kumakanta ng isang sikat at famous na fashion designer sa Pilipinas na si Neric Beltran. Kaya naman, congratulations at maraming salamat!